Grabe. Ay, may buhay. May buhay. Panak. May buhay mga toto. Uy, bangos. <laughs> Yon, isang mapagpalang araw po mga toto. Kamusta po kayo? Magandang hapon po sa inyo. Yan, at dito tayo sa dagat ngayon at <clears throat> magpapantaw tayo ng lambat na nilatag natin kagabi. As usual mga toto, nilatag po natin. Hindi na tayo nag-video kasi mag-isa lang naman tayo. Yan, at subukan natin pantawin ngayon para kung sakali may pangulam-ulam tayo. <laughs> Samahan niyo po ako. At bali high tide pa po. Di pa bumababa. Ano si Yari? Nandito din si Tatang namimingwit. Paano pa lang? Pahibas. Yuma? Ano, pahibas pa lang. Lakas ng higop. Oh. Yan po yung palutang natin. Oh. Yan yung palutang natin mga toto. Yan oh. Sana may huli. Tatanggalin po natin muna dun sa kabila. Dito mamaya. Tanggalin din natin. Bale, hindi na tayo makapag-video doon sa pagtanggal mga toto. Kasi wala, hindi natin dala yung ano natin, yung panglagay ng camera. Tripod lang po yung nadala natin. Tara, let's go. Oh, sana meron. Let's go, let's go. Dito na lang tayo maghatak. Bali, ano natin. Kunin natin yung ano mga toto. Uy, madulas pala. Pero mababaw na siya. Hindi na tulad kanina. Mataas pa. Yun, lutang na lutang siya. Sana may sumabit ng mga isda. Uy. <laughs> Bali na gano'n lang tayo. Tinaas natin yung damit natin.
Dito yung prota natin mga toto. Gasa na lang natin muna. Uy! Malimango kagad. Pero maliit lang. Maliit lang yung alimango. Sana may mga sumabit pang malaki-laki. Para may ano tayo. Ulam-ulam tayo. Ano tayo sa gilid-gilid. Uy. Meron kaya? May naligaw kaya? Paglatag natin kagabi, may nahuli kagad tayong bangus. Ang tanong ngayon, <laughs> kung meron. Sana meron naman. Para may ulam ako mamayang gabi. Hapunan natin. Dito tayo, doon tayo mga toto sa pangpang. Uy. Paano na rin? Palubog na rin si Haring Araw. Tandaan lang tayo dito kasi may bato. Baka madali tayo. Oops. Oops. Dito na lang yung bato. Yung malaking bato. Ah. Oh, dito na lang sa taas yung camera natin. Kaya. Meron. Sana. Ulam tayo. Meron akong ulam mga toto. Uy! Meron na. Patay. Ano ba yan? Sana. Uy! Meron! Meron! Grabe. Uy, may buhay! May buhay. Panak. May buhay mga toto. Uy, bangos! <laughs> Bangos, ang laki. Buhay pa. Ay, ito, buhay pa. Buhay pa ito mga toto. Buhay pa, banak. Sarap to gataan. Uy. Oh. Laki. Lagyan natin dito.
Bangus! Bangus! Uy! Nasabit pala doon. Kaya pala. Bangus! Sariwang sariwa pa yung bangus. Ipit yung ulo niya. Ay, mabuhay. Kanina lang ito mga toto. Okay. Palusutin na lang natin ito. Sigurado na yung ulam. Ano siya? Nasakal. <laughs> Pasensya po. Tanggal na yung kaliskis niya eh. Ano siya? Nasakal siya. Ano? Uy, meron pa. Dami sana nahuli. Uy. Basta yan. Ay, ang daming nahuli. Oh. Abasi. Abasi, oh. Mga patay na. Patay. Maraming banak dito ah. Kaya ipahin natin to sa ano natin, bobo trap. Paborito ng mga limango to. Uhoy. Pahin natin to sa ano, bobo trap. Ano? Bilis na mamatay. Grabe, sayang yung mga isda. Eh, ano natin to mga to? Eh, ano nga yun? Ipahin natin sa bobo trap. Kakainin ng ano to, limango. Paborito nila to eh. Lalo pag patay na. Mabango to sa kanila, mabango. Oh, mamaya natin to tanggalin. Uy! Meron, asos! Asos! Ah, barakuda! Torsilyo, maliit pa.
Ano pa yung torsilyo? Ang dami nakuhang banak. Kain natin to sa ano, bubo trap. Kanina lang to. Sarap sa isang banak lang ang buhay. O kaya, walang alimango. Wala na. Wala na mga tuto. Bale ano? Bale, papain po natin tong ano, mga patay na ano, mga isda sa bubo trap natin. Yan, linisin ko muna ito mga toto. Tapos papunta tayo doon ng bubo trap sa kabila. Let's go. Yan, dito na po tayo mga toto. Bale, pupunta muna natin yung bubo trap natin. Ubugin muna natin. Mamaya tayo mag-video pag na dito na tayo sa pangpang mababaw na. Yan, samahan niyo po ako. Ano muna natin, hanguin muna natin. <laughs> Ang dami sugpo. Butas. Ang dami sugpo mga toto. Ayan. Kunin natin. Malaki ang butas. Dito dumaan yung mga ano. May butas na naman. Pinasok ito siguro ng ano. Pinasok ng igat. Kunin natin. Malalaking sugpo. <laughs> Black na sugpo. Yan mga toto. Tiger prawn. Malalaki. Yan. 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 Grabe. Ay, may pain tayo dito ang patay na isda. Gataan natin ito, gataan. Sarap ito gataan. Saan isa? Diyan ka lang. Relax ka lang dyan. <laughs> Bah, dami pala. <laughs> Lakas pala nila oh. Ang lalakas. Apat. Oh, yun. Oh boy. Oops. <laughs> Nabalot ng mga itim yung ano nila. Yung kulay nila. Oh. Apat. Ganda ng kulay. Tiger prawn. Tataba oh. Oh. Oops. Painahin lang natin mga toto. Kasi mano sila. Malakas. Dami pala sugpo dyan. Tama to. Yan oh. Grabe. Sasarap nito. Yan oh. Wow. <laughs> Gataan natin ito mga toto. Tayin muna natin yung ano, butas. Malaki. Dito nakakadaan siguro yung ano, yung igat.
Binutas ng igat to. Nanginginain sa loob. Ay, laki oh. Warak pala. Grabe. Ang laking alimango to. Malaki. Ang warak niya. Ang pwede dito. Malaki din oh. Pero maliliit lang. Pero pwede na yan. Kunin natin. Sayang. Tayin muna natin ito mga toto. Para pag ano, paglatag natin, maraming huli. Hindi sila makatakas. Hanap lang tayo ng ano, tali. Yan, ayos na ito mga toto. Tayin muna natin ito. Sobrang laki ay yung ano, mga butas. Abangan nyo na lang po sa bahay yung ano natin ito. Kung ano yung menu natin ito. Goods naman yung huli natin. Ano, pumapiglas. Ano to? Papasok ng igat to. Pag ganito. Yan, salamat po sa inyo mga toto. See you po sa bahay. Bale, lalagyan natin to, ibabalik natin doon. Lalagyan natin ng pain. Salamat po sa inyo. Yo, dito na po tayo sa bahay mga toto. At bali, na ano na po natin, nagayat na po natin yung huli nating mga isda at saka sugpo. Bali, kumuha na rin tayo ng malunggay, siyempre. Ito na mga toto. Oh. Yan. Tapos ito na yung mga isda natin, oh, at saka sugpo. Gagataan po natin ito mga toto. Bali, nakapag-prepare na po tayo ng luya at saka mga pang-ingredients dito. Tara, samahan niyo po ako mga toto sa ating ano, lulutuin ngayong araw na ito, ginataan. Siyempre, pangpalakas. Ito na po, nagpaano na tayo dito ng gata mga toto. Ayan. Siyempre, pakuluin lang muna natin yan. At naghiwa na rin tayo dito ng rekado natin. Yan, may sili, luya. Yan, abangan niyo po mga toto. Let's go. Yun, umpisa na po natin magluto mga toto. Kumulo na po yung gata. Ilagay na po natin yung ano, sibuyas at saka luya. Saka sili na rin. Wow, sarap naman ang ulam natin. Grabe. Wow. Yan o. Tapos magan tayo. Lagay tayong paminta mga toto. Kita ko ba? <laughs> Paminta. Yan. Yan o. Yan mo yung gata. Sarap nito mga toto. Yan o.
Yan. Bali, ilagay na po natin yung mga isda. Yan. Ilagay na po natin yung isda. Wow. Sakto lang yung ano nito. Yung sumama na yung ano, ginataan na isda. Bangus po ito, mga toto, at saka banak. Yung iba po, pinain po natin sa ano, sa bubo trap, dragon trap. Yan, o. Lagay na po natin yung sugpo. Yun, o. Wow, grabe. Nahuli na talaga sila sa ano. Ano? Sarap ito. Grabe. Yan, pakuluan lang natin ito, mga toto. Wow, overload, oh. Talagang ano, sobra-sobrang biyaya. Marami po yung luya yan, mga toto. Maglagay po tayo ng patis. Yan. Ayos na, mga toto. Tapos asin, siyempre. Baka makalimutan. Yan, asin. Sarap nito. Yun, oh. Pakuluin lang natin ito, mga toto. Mga ilang minuto. Yan na po, mga katoto. Kulong-kulo na po siya, oh. Ilagay na po natin yung dahon ng malunggay. Pangpalasa. Uy, grabe. Sarap naman ang ulam natin, oh. Talagang ano, sariwang-sariwa. Yun, kainan na nito, mga katoto. Sunod nito, kainan na. Talagang sariwang-sariwa yung isda. Pati yung mga sugpo. Lahat po sariwa. Organic na organic yung ulam natin, oh. Walang halong chemical. Kain na tayo, mga katoto. Ano pa bang hinihintay nyo? Chibugs na. Sarap. <laughs> Oh. Grabe. Oh, sarap maghigop ng sabaw. Sarap higupin yung gata nito. Katang yung taba niya, mga toto, oh. Labas yung gata, ay, yung taba at saka gata. Tikman natin. Ah, grabe, ang sarap. Let's go.
Yan na po mga toto. Kain na po tayo. Grabe oh. Oh. <laughs> Sarap. Birahin natin yung ulo. Grabe. Sarap na sabaw. Oh. Wow. Wow. Kuha tayo ng hipon. Balik konti lang yung kanin natin ngayon kasi magano tayo mga toto. Papapak tayo ng isda. Saka sugpo. Talagang araw-araw ba naman yung sugpo yung ulam mo mga toto? Ayan o. May ulam pa yung mga tropa. Yan, bago tayo kumain, tayo mag-pray muna. Amen. Kain na po tayo mga toto. Ginutom na tayo. May dalawa pa po tayong bubo trap doon, dragon trap. Di pa po natin na pantaw. Bukas po natin papantawin ng hapon pag out natin ng trabaho. Unang subo po para sa inyo mga toto. Kain po tayo. Masarap. Nandun din pala sila kay kanina. Nagpantaw, nag-ano siya. Nagpantaw at saka naglatag. Ang sarap. Kumakagat yung ano niya, sili. May hagod po. Lahat po sariwa. Pati malunggay. <laughs> Sariwa din mga toto. Sabaw po. Konti na yung kanin natin ngayon. Ah, grabe. Ah, lasap na lasap yung sariwa ng isda at saka sugpo. Ah, saka yung malunggay, humahagod. Ah. Ah. Thank you. Ah. Sarap. Ah, bangos. Daming bangos.
Kagabi paglatag natin, nahuli kagad tayong bangus mga toto. Bali, nung umaga, binaon po natin. Nakalibre tayo ng ano, ulam. Almusal saka ano mga toto, baon. Bali, biniyak ko po siya. Hinati ko sa gitna. Pag malaki na yung bangos, medyo konti na yung tinik niya. Napakabiyaya. Ba? Masarap. May tinik lang siya bandang ano, bandang tiyan. Sarap. Thank you. Bandang gitna niya wala. Aba, sarap. Salamat po sa inyo mga toto. Sa inyong patuloy na suporta. Hanggang sa muli po mga toto. Palagi po kami mag-ingat and God bless.